Hello guys, isang mapagpalang araw. Yan o, tingnan niyo po ang mangagaw. Yan, dumugtong siya dito sa sanga. Yan yung dahon niya. No? Pero kung tutuusin, iba yung dahon sa itaas. No? Ang dahon nito is parang lansones. Ayan o. Makikita niyo naman po. Pero ito, dito siya dumugtong. Ito din. No? Tingnan niyo. Yan. So ito yung ginagamit po sa pampaamot panghalina. Yan. So magdatag isa ni bro, kanilang.
Ha?
Kuhaon ta lang ni para lang sa kuan. Pangsangkap.
Pabidyo sa ko.
Yan. So sa ngalan sa upat kaligi sa kalibutan, San Miguel, San Santiago, sa ngalan sa upat kapagtuo sa kalibutan, Madre Kama, San Marcos, San Lucas, San Juan, San Mateo. Binisyo ni ako Ginoo sa pagpauban sa kagahom sa mangagaw aron magamit namo sa pangpaamo, panghalina, pagiging amigo, pangpaswerte sa kinabuhi sa mga tagtawo nga makahupot niini. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, Espiritu Santo, Ginoo ko, Diyos ko, Paternoster, Abayawi, padayag hatag kanamo imong kagamhanan. Yaswa Adonai, Yasulehim, Yaswa Sabaoth, Salve Salva Nostrum. Ngayon ta ka ha, dahan salamat. Taran, oh, lami kay ang pagka sumpay oh, ni turok gyud siya diri oh.
Nay, gano daw.
No.
Oh, ita.
<laughs> Tingnan nyo guys. Oh, tinago niya yung ugat niya dyan sa kahoy.
Tago niya yung pangamot niya.
And so dalawa sila, isa lang kinuha namin. Bita ni ay mabitbit ni mo niya Nard. Yan. Kaya sangkap sa panggagawin natin garapang pangpaswerte. Yan. Dalawang uri na nakuha namin. Nakakuha na kami ng San Miguel. Nakuha na din kami ng talagang magandang halimbawa ng mangagaw.
Ang naay mga source ani.